Grabe oh, diretsuhan yung takbo namin. From Matacon, Albay hanggang dito na sa may ano na to, Sipocot. Ayan oh, isang bar pa lang yung nababawas guys. So, isang bar pa lang ang nabawas ng gasolina. From Matacon, Albay to Sipocot. Di ko lang alam kung ilang kilometers na yon. Ayun, pero ayan oh, napakatipid. Umikot pa kami pagdating sa may rotonda ng Naga, Camarines Sur. Pumunta pa kami ng Hinulid Church sa Calabanga, balikan. So pagbalik namin, ito pa rin yung ano, ayan, oh, one bar pa lang yung nababawas sa aking full tank. Sniper 150 version 1, napakatipid pa rin. Kaway-kaway dyan sa mga Sniper 150. At ito kahit naka big bike concept na tong motor ko, malaki ang gulong, mabigat, mabigat-bigat na rin, pero ito humahataw. Shout out sa mga matatanda ng version 1. <laughs> Ayan oh. Ayan ha, from Matacon Albay to Sipocot, Camarines Sur, isang bar pa lang yung nababawas sa akin guys. Ayan. Ayan, galing, galing, galing. Shout out. Oh, ayan, oh. Shout out sa mga SMRC. At ang ganda ng kalsada dito, simula ron sa ano, sarap magpatakbo. So sa mga nagtatanong kung makigasolina raw yung mga big bike concept, ito yung masasabi ko lang naman, hindi ko naman ginagalaw yung aking makina, kaya di ko masabi na matakaw siya sa gasolina. So ayan, search na lang kung simula sa Matacon hanggang dito sa may Sipocot, kung ilang kilometers yung tinakbo ng isang bar. Ayan, oh. Kaway-kaway. So kaway-kaway lang tayo guys. At may mga lubak-lubak yan dito.